mulit ya yeah. manguli na ta taud-taud kay gabi ina tara <laughs> nga to na ta, ta kay basin maabtan ta og kangit-ngit Guys, laay kaayo diri guys karon kay ulan bayak na? Mingaw ba? Mingaw! Ha? Basketbolan? Lita nga doon kay gabi na. Gabi na ba ya? Arat maglakaw-lakaw na tagung. dong Arat na. Arat na. Laka na. Tara na kay gabi na. Gabi na. Ako na ako na. Ano madanas ta ani. Ah, ah, Bell sun Oh my god. Hold. Gabwe na. So. Lagyan mga back back up. Mamiling tag dili lapok. Lapok. Ah, lapok na da, madam. Madam. Nari ka sa kilid. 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 sa Kilid. No. kilid. Alagas guys, hapit na gin mong ngiyat ngiyat. Yeah. Dili man. Yeah. Oh my god. Nari sa kilid para dili tama. Mabasa. Mabasa. Yes. Adere na ko ay. Sige ning kamot diha. Kaya mo yan. Dadang! Halik. Dadang! Wai-wai! Halik! Halik! Kita mau iyan. Kisa mana? Kisa mana tu nih? Guys, manguli na mini pau pau guys kayak gabi ina. Ala sa namanya naman di ay oi. Nya mai na guys kay wala ulan. Ini. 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 Ha ha ha.